Labas.
Okay, ano na kasi ito eh, parang one month and ilang days.
Ay, di na pwede. Wala na. Tingkayad ka, Pogi.
Eh, kaso hindi na umiimpis yung ano ko.
Maga. Maga nga, oh.
Ba, baga.
Tapos ang masakit ano lang dito.
Baga. Tingkayad ka.
Yun yung masakit pag tumitingin ako.
Tingkayad ka.
Dito yung masakit sa likod.
Yan dyan. Sige, tara.
Lakad ka muna pag ganun-ganun na, idol. Nako, na ano mo na, no?
Nalalapit ako.
Te, kasi wag punta kami dyan.
Sige.
Lang, tapos.
Alam mo, papansin ko.
May airplane!
Sige, idol.
Ito ulo mo. Ito natin mga mga basic.
Di mo lang.
Ha?
Dapa ka, dapa. Dito ulo.
Ah.
Tanong niyo muna kung magkano ba totoo doon.
Ano, three hundred hanggang fifty thousand.
Ito, ito no. Ba't nangyari dito? Basketball, Pogi?
Oo. Pagka ano, patatalon ko, tapos
Ano?
Baba mo kamay mo.
pag-apak ng paa.
Baba mo. Kamay mo. Dito. Straight mo. Harap ko sa kabila.
Ang laki pa yun.
Ay. Oh. Bakit?
Puti. Butong nun ah.
Tinaya ka.
Nasunog.
Sa kabila. Dol, paano mo to? Higa ka, higa. Wala na. Pahingayin muna natin si Kuya. Check natin mamaya mamaya. Ah, check muna natin si Sir. Sir, tayo ka nga, Sir.
Oh.
Ikaw, Sir, ikaw, ikaw.
Oh.
Tingkad ka. Wala na.
Yan.
Gano'n nakatagal yan?
Mag one month and one month plus na.
One month? Oo, wag mo na, wag mo na nailaro, ha? Wala na daw, sir. Ay, wala na daw, sabi ni sir.
Mm. Wala na save.
Ang arte nito.
Wala na.
Tangina niya, hindi ko kasi alam sasabihin ko eh.
Kasi dati di ako naka-explore. Oo.
Basta basic lang yan pag mga may mga tapilok, tapos tuhod. Pag malalalim yung tuhod, eh yung malalim yung tama, hindi ko kaya yun, si kuya. Pag mga basic lang, mga ganun, mabababaw. Kaya ko yun ah.
Alas tres na.
Okay na.